Sa kulungan ang bagsak ng isang trenta'y tres anyos na si alias Maria at kasama nitong musikero na si alias Rocky, kwarenta'y dos anyos na musikero. Ito'y matapos ikasa ang isang buy-bust operation sa isang hotel sa Barangay Paratong, Santa Catalina, Ilocos Sur, bandang alas dos y media ng hapon noong linggo, September fourteen. Dito nasamsam sa dalawa ang limang pakete na naglalaman ng pinaghihinalaang shabu. Mayroon itong bigat na tatlong gramo. Isinagawa ang operasyon sa pagtutulungan ng P D E A at P N P. Nasa kustodiya na ng Santa Catalina P N P ang dalawa na mahaharap sa patong-patong na kaso. Natimbog naman ng mga otoridad ang isang kwarenta'y nuwebe anyos na lalaki sa Barangay Loakan Proper, Baguio City. Ito'y matapos maghain ng search warrant ang mga kinatawan ng P D E A sa tinutuluyang bahay ng sospek noong Biyernes, September twelve. Dito nasamsam sa kanya ang tatlong pakete na naglalaman ng pinaghihinalaang shabu. Mayroon itong bigat na labing limang gramo at nagkakahalaga ng higit isang daang libong piso. Sinampahan na siya ng kasong paglabag sa Republic Act nine one six five o Dangerous Drugs Act of two thousand two. Angel Arquero, R N G News.